Hello guys, maayong hapon na tong tanan guys. Mugawas unta ko sa terrace guys, naman namo ang husky nga samukan oy. Tura oh. Hmm. Namo husky nga samukan guys. Sa ano ko ni pagawas? Kay gusto na ko sa gawas ko mag-vlog nya samukan man kay ni. Mukan na lang gawas ko. Dili mag samok ha, ay sorry. Hindi magsamok, magpuyo. Hmm, samok-samok ra ba dayon maglagot ta. Hmm. Puyo ha, di magsamok-samok kay nag-vlog si mami ha. Katulog din ha, dili magsamok-samok kana, very good. Ah, wala siya nagsamok-samok guys. Naglingkod ra siya. Hmm, hmm, tindog man. Hmm, magkuha tag bangko. Magpuyo ba? Puyo, puyo, puyo. Samukan jud kay niya kung ano siya nag naglingkod guys oh. Hiktan ta karon. Di magbugno ha. Hmm, siya nag-una naglingkod guys. Hmm. Awa di kay molingkod ko. Mahugaw akong sanina o puti ra ba akong sanina. Awa. Dili magsinamok ha, nag-vlog si mami ha para way way dukol may tabo. Na. Hmm, karon guys. Nako, ay sus Ginoo ko, wa na ning kuan ang kamera. Awa guys, maapil siya sa kuang vlog. Hmm, apilo na lang nato kay luoy kaayo. Apilo ina po dito. Oh, hi guys. Maayong hapon guys. Ana po sa nang gasig halhal oy. Hmm. Hina. Mahugaw na po niya kung sanina bag-o ra ko naligo. Hmm. Ay salamat gikuha ang basura. Nira ang banig akong gilabhan gabi guys, kay panghalay na nako. To ang pantalon sa kong bana dito na ako gihalay kay para kuan dali ra mauga kay wala kaayo init ba, alingumngum ang langit. Pero nakuan na uga-uga na ang pantalon, at least kanang kuan na siya, dili gyud siya as in basa. Hmm. Akong mga iro, doggy dogs na ako, si Boots, si Dagulings, si Inday og iyang anak, hmm, si Boots oh. Hmm. Ang sapatos siya sa kumbana to araw oh. Kalimtan kaulanon na ra ba?
Hmm. Nako sa tiris naglingkod kay wa pa kauli akong bana, nagwashing na po sa sakyanan sa iyahang busing. Lahi man ang sakyanan sa iyahang boss guys, lahi po na ang sakyanan nga ilang gamiton sa trabaho sa government. Bali ang iyang giwasingan karon ang sakyanan sa iyahang busing. Pero nag-uban na to sila tapag aisano kay iyahang boss na igip. Agoy akong sanina hugaw na. Hmm, naawa guys, ang dakong tawo guys oh. Nan sabak na. <coughs> Swerte jud kay kag talent bot botchoy no. Swerte jud kay kag talent ba. Mapil-apil sa kuan vlog, daghan ba kay mig viewers ani niya guys, abot og kuan. two K kapi no? Tong viewers, pero kato ko ang kuan, ako ang Persian kay naabot gito mo ang views atong four, uh, fifteen thousand kapi na. No? Si Persian Bots. Ay, si Bots. Ang bot namo nga K S P kaayo. Agoy, kadako sa baba. Mm. Mm. Wala na po ni siya kaligo guys. Magkuan na, mag-upat ka adlaw na mo ning kasi gahala giigang na ni. Kay gabi eh, imbis ligoon na mo nang laba man ko sa kuan sa mga banig. Unya akong bana po nang waswas nang namanwas di aris nya ang si ang ang kaning agas guys kay dali ra kaayo nawala. Nanghinay naman ang agas mo tong wala na mo sila naligo unya ug moagas unya ligoon nako ni sila. Kay gipang-igang na ni gihalhal na si Bots ang dakong tawo. Oh. Ang dakong tawo gihalhal. Hindi man kan di hindi man kani atubang nga naman diring kamera oh. Ang kamera oh niya di kaning atubang. Hmm? Mm-mm. Ano man na imong ilong oh nga nang kuan man na ambi na be. Tan-aw na to na imong ilong be. Dili magpalantaw siyang ilong. Ano man na imong ilong oh? Kana ba kani? Eh. Ano ni ngano ni ngano ni? Dan ara di na mo sabag-sabag kay mahugaw ko puti akong sanina. Inday, oh, relax lang Inday na. Si Inday na beautiful, si Dagol oh Dagol. Si Dudong gamay dili magpakpak anang kuan, anang bangko kay mangkuan na po ng bangko. Hay, Diyos ko Lord Ginoo ko. Gigutom ko guys eh. Pero unya ra ko mukaon kay pa ko kainom og herbal, mag-inom ko herbal daan ay ko mukaon. Wala sa manok. Ay gaban na sa silingan guys unsa ka na. <clears throat> Si Bots. Ay, botching botching. Mm, mm, nawong. Ah, nambid pang amaw.
Hmm. Ay kay wala kay ning kiat si Bots, maapil siya sa vlog man. Kay mo kiat nag maayo, aw hiktan si Bots, hiktan. Unsa man di ay. Ay nako. Si Banana wa pa kauli, ingon siya dali ra daw siya mouli niya unsa orasan ning lakaw siya guys, alauna kapin. Unsa na oras karon? Alas kwatro naman siguro. Lagi palong na wala wa pa nako napalong ang kuan, ang rice cooker. Adton sa akong rice cooker guys kay kanina ra ni nagkuan. Kanina ra ni ning click, wala na ko napalong. Nalimtanins na ako og napalungins. Mm. Mm. Nalimtan akong palong ang rice cooker guys. O, kulimlim kayo ang langit karon guys, dili kayo siya init. Mayon ta og mo init kay para makuha na ko na ang kuan. Nga unsa ni? Dili magpaak anang kuan dudong ha, bangko ha, kay maguba na akong bangko. Akong bangko diri sa gawas guys, tulo ka buok. Ang isa guys naguba na buak kay kani sila mga dangan kaayo. Dayon ang duha guys to sa pikas kay wala pa, wala naman nila giuli oy. Kamo ang bangko diri sa kuan terrace namo. Pati galon namo nga puti nga dagko ana nila giuli. Na wala na mi bangko sa terrace, ay mis gihulman ra to nila, wa naman na uli. Hmm. Nangano kani sila silang natingalahan ani. <clears throat> Kaganinang buntag guys nang laba ko. Ako rin nang laba guys, wala na nako gipatabang akong bana kay natulog pa man siya. Nang laba ko, ning mata ko alas singko y medya guys kay naanad naman akong mata nga mumata yung alas singko sa kadlawon, alas singko y media, ah, alas singko ko ning mata. Pero wa ko ming tindog dayon, mga five thirty na ko ning tindog kay naglungag ko. Pagkahuman, pag naglungag nang laba ko sayo kay ko nang laba guys, mo to nga. Pagmata sa akong bana, wa na human ako panglaba, nang waswas na ko. Yun siya, wa daw ko namukaw. Ko ay luoy kaayo ka oy kay kagahapon nagtrabaho, nagtravel unya human kuanan palabohon. Mo to ako na lang gahinay-hinay og panglaba. Pagkahuman, mo to gi naabsan ko niya nga nang waswas na ko guys, maingon siya nga ayo na na waswasi unya nang gabi eh. Ingkusos magpaabot pag gabi eh, nya butan na tog balay agas unyang gabi eh, so dili pa mawaswasan. Mo to nga giwaswasan ako og kaning Continue ko waswas, ingon siya nga siya di mo waswas, ko ayaw na ako ra kay ikatulo naman ni nga waswas nako, iklas man ni ikaupat para ako na ihalay. Mao to nga ingon ko ikaw na rin magpakaon sa mga iro kay para ay human ako di ari tanan, magluto na lang kog itlog, magprito kog itlog kay naa pa may munggos. So mangaon na lang ta. Mao to nga pag human ako guys, <clears throat> nag nagluto kog itlog daan, ayha nako ah, nangaon mi. Pagkahuman namo kaon, ako ang giligo akong among Persian si Siloy. Hmm, pagkahuman ato relax, tinaghigda-higda ko, nakatulog ko gamay og sa diyang ning text ang iyang busing kay kanang mag pakuan lagi magpawasing sakyanan. Mao to nga ning lakaw siya mga alauna na kapin. Wa na ko katulog balik. Naa na jud ko guys, basta makamata ko di na jud ko katulog og balik. <clears throat> Maglisod na kog tulog balik mao na nga og matulog ko dili jud ko na niya disturbohon, di ko niya pukawon kay pag makamata ko wa na akong mata, gasiga na permi, di na makatulog ba, maghulat na pud tag gabii para ma ay makatulog. <clears throat> So ana guys. <clears throat> Dadang agol, dadang agol. Ang mag-ama guys nagdula. Mm. Na, may injury na po na iyang anak kay dako kay siyang tawo niya, iyang anak pating gamaya. <clears throat> Diyos ko Lord. Tag pauli na to kung bana. Halak ka, kadali ra sa oras oy, tagtaod na lang. Dali ra kayong oras ako ang kuan guys, video. At least sa ka-video ko na ako i-upload sa ko ang YouTube channel. Ako po ning i-upload sa ko ang kuan guys sa akong Facebook page. Kani nga kuan ako video. Pagkahuman ani guys, mag-upload na pug ko sa ako ang Facebook account. Pag human sa akong Facebook account, didto na pud ko sa TikTok og sa Reels. Kana kung kanang kana tanan guys, uh, ako ang Instagram kay automatic naman nimo sulod ang ako ang kuan. Ubang video wala kay ko nag, nagamit og Instagram guys. Di dire dire ko nag-focus sa ako ang Facebook page, Facebook account, sa akong Reels, ako TikTok gina ko talagsa ra ko makakuan. <clears throat> Talagsa ra ko maka maka-upload sa akong TikTok. Basta na nag-focus ko sa ako ang YouTube channel, Facebook page o Facebook account o Reels dira. Mao na akong gisige og kuan. Uploadan permi. Ang TikTok wala kayo. Okay ra na siya kay ang importante kanang tulo, Facebook page, Facebook account ug YouTube channel. Kay mo na yung mga kuan ako. Nagtan-aw ko permi sa akong dashboard ana.
So diri ra tataman guys. Salamat sa tanan sa inyong suporta guys, sa inyong pag-like and share ug follow sa akoang Facebook page, Facebook account ug sa pag-subscribe sa akoang YouTube channel og pag-like sa akoang reel. So amping tang tanan guys. God bless. I love you all. Bye everyone.